6:22 po na umaga, ngayon ay January 18, 2025. Yan pa po ang buwan, mga kapatid. Ayon sa mga awit nakalagay, sa utos ni Yahweh, ginawa ang langit, ang araw, ang buwan at bituing maririkit. No? Kaya mga kaibigan, pasalamatan po natin ang ating Panginoon dahil sa ginawa niya po ang lahat na needs natin upang ating magamit. Ang araw sa araw ay napakalaking ilaw at ang buwan naman sa gabi ay napakalaking ilaw. Nawala na po siya, mga kaibigan. No? So, kaya pagising pa lang sa umaga, awitan po natin siya ng awit na papasalamat, awit na papuri, at awit na pagsamba. Dahil ginawa niyang lahat na needs natin para ating po itong mapakinabangan, ating magamit. No? So mayroong mga kadadaanan po ng ibon, mga ibon sa himpapawid na pwede nating iulam paminsan-minsan. No? Ayan, oh, maraming kwan siya, oh, maraming ibon, no, na hindi natin nakikita, subalit gumagalaw ang sanga, no? So kaya mga kaibigan, napakapalad po natin dahil sa ginawa ng ating Panginoon. Ang hangin na na-breathe natin, kapag wala yan, hindi tayo mabuhay. Kaya napakaganda, awitan natin ang ating Panginoon ng awit na papuri, pagsamba at pagpasalamat. Isang maganda, mapagpala, mapagbiyaya at makadiyos po na umaga sa bawat isa. God bless us all. Mga kaibigan, 6:22, nandyan pa ang buwan, subalit pagdating ng 23 na wala po siya. No? Isang magandang umaga sa lahat. Ay, ito pa, ulap ng pala yun, <laughs> nandyan pa rin po siya. Nandyan pa po siya. God bless us all.